Matapos maghain ng resolusyon ng SK Federation President ng Baguio para kansilahin ang kontrata ng operasyon ng e-bingo sa basement ng Maharlika Livelihood Complex noong August 18, desidido na ang ilang miyembro ng konseho na ipatigil ang operasyon ng e-bingo sa lugar.
We are firm with our belief that it is not aligned with the character city and it does not go with the values of the city of Baguio. Medyo komplikado ang estado ngayon ng Maharlika. One is since it was declared as status quo, ayan, so isa rin yan na dinidefine natin ngayon sa City Council at kapapasok lang ng ating interim board at pinag-aaralan pa ang mga problema dito sa ating Maharlika.
Nauna nang inihayag ni Councilor John Ray Mananang na mayroon itong negatibong epekto sa lipunan.
According to information, ay 24 hours nga daw po yung operation nila. And marami pong pumupunta. Ang nakakabahala dito ay hindi naman mga turista o mga foreigners ang pumupunta, bagkus mga residente ng Baguio.
Pero may resolusyon man daw o wala, nakatakda na rin daw magtapos ang kontrata nito ayon kay Arthur Aladiw na General Manager ng Maharlika Livelihood Complex.
Actually, the RCC is wrapping up their operation because they actually existed during the time of the past administration. So nung nakuha ng City of Baguio ito, there was an agreement, and that's the reason on why the contract of RCC was given only until August for them to wrap up. So ganun yung point dito.
Dagdag pa niya, 4 na taon nang nag-ooperate ang nasabing bingguhan bago pa man maipasakamay ito sa pamahalaang lungsod ng Baguio.
Hindi sila marirelocate kasi that was the decision even earlier. But for the sake of understanding yung process of wrapping up of a certain institution, that was considered by the city. That's why their last one is up to August yung business permit nila.
Desidido rin ang pamahalaang lungsod na tanggalin na rin ang iba pang legal na pasugalan sa lungsod.
We have to bump some legal issues with regards sa pagpapatanggal ng ating mga e-bingo sites. But if we start right now at our own facility, then I think it is also possible that we do this even in private malls and structures.
Muli namang ipinaalala ng isang religious leader mula sa lungsod ang masamang epekto ng pagsusugal.
Go back to the Word of God. Go back to the Word of God instead of covetousness. Learn to give. 2 Corinthians chapter 9 verse 7, kunana idiay nga God loves a cheerful giver. The key iti pang-overcome kadagita nga panagsugal ket ammo tayo nga agsakripisyo, ammo tayo nga mangted.
Sinubukan muli ng news team na kunan ng panig ang pamunuan ng E-Bingo pero tumanggi muli silang magbigay ng anumang pahayag. Angel Arquero, RNG News.